Hirap bago sarap, bago marating ang isang nakamamanghang lawa sa tuktok ng bundok. Nakakaunti pa lang ang nakakadiskubre. Ito ang Lake Holon sa South Cotabato. Sa T'boli, South Cotabato, may isa raw silang pinakatatago-tagong yaman na sa kauna-unahang pagkakataon, masisilayan na sa Philippine Television. Sa sobrang gandang araw ng lugar na ito, tinawag itong Crown Jewel of the South, ang Lake Holon.
Ipinangalan ito sa Holon na ang ibig sabihin po ay malalim na tubig po. Speaking of Crown Jewel of the South, kasi kung makikita nyo po sa aerial shoot, ang Holon ay parang corona po yung forma.
Isa itong crater lake sa Mount Melibingoy o kilala rin sa tawag na Mount Parker. Inilalarawan ang lawa bilang isang beautiful disaster dahil ang itinuturing na Crown Jewel of the South resulta raw ng pagsabog ng bulkan noong January four, sixteen forty-one. Paniniwala rin ng tribo ng T'boli, may nagsisilbi raw tagabantay at tagapanatili ng ganda ng Lake Holon.
Base po sa myths ni Ma Sinamuan, ang lawang ito may kaharian pala sa ilalim. Ang hari po o ang prinsipe na nakatira dyan po ay, ay pinangalanan si Tudbulol.
Bago marating ang paraiso, ang mga T'boli nagsagawa muna ng ritual para sa ligtas na paglalakbay. Ang trekking aabutin kasi ng mahigit tatlong oras.
Salamat Belem. Belem gong foto yang keden mong duyong don hukum. Labe boleh data mak data ngak data tulus. Labe boleh Jesus. Amen.
Maya-maya lang. Matapos ang mahabang trek, mainit na sasalubong sa'yo ang mga tribo. Ang pagod sa pag-akyat, masusulit kapag tumambad na ang makapigil hiningang ganda ng Lake Holon.
Ang tubig, singlinaw ng kristal. Kaya naman mula taong two thousand two hanggang two thousand four, ginawaran ito bilang cleanest inland body of water sa buong Pilipinas. Ang lalim ng lake na ito, misteryo pa rin hanggang ngayon para sa mga T'boli.
Actually, maraming na nag-try dito, kaya lang hindi talaga nila mapailalim kasi binabalik sila sa taas.
Bukod sa paglangoy, maari ritong mangisda at mamangka. Pagsapit naman ng gabi, pwedeng mag-camping. One with nature. Ang drama! Sa bawat pagbisita natin sa mga bayan-bayan, maliban sa pamamasyal, kilalanin din ang kultura ng ating mga dadatnan doon.